Nana, kain na tayo.
Hmm. Diyan lang ngayon.
Ice cream, nagsabi ng ice cream. Oo, nagsabi.
Ay, ay, ay! Hindi pa kita na-interview din eh. O, anong masasabi mo sa aking kagandahan?
Lapit ka, lapit ka. Akala ko hahaba ka ng salita ni Mayor. Ang kunti lang sinabi. Beauty, beauty to.
Oo nga eh.
Ma- madaya si Kuya Mayor.
Hindi ko, hindi ko kayo na-interview. Konting-konti lang yun, ha?
Dapat in-interview mong isa-isa eh.
Ay, katulad.
Para gantihan na ba? Hindi kami nakaganti.
Nung araw na nasa bundok kami eh.
Isa-isa. O, si Ate Los, si Ate Los, Ate Los, Ate Los, doon ka.
Ano, ano, ano?
Hindi, hindi, hindi.
Sige.
Oh. Sige, sige.
Nana Dolores, kung nasaan ka man, sana maligaya ka sa iyong kinaroroonan ngayon. Nung kami nakatira sa bundok, ang kabaitan mo ay gano'n na lang sa amin. Salamat sa iyo. Nana.
<laughs> Ito, ito, ito.
Hindi, mabait talaga yun nung araw.
Oo nga. Ito. Asin ko na ito. Oh, Nana Mirna.
Oy.
Ano ka kay nanay ko?
Siyempre, maganda nanay mo, nanay natin.
Anong relasyon mo kay nanay ko?
Nanay ko yon, nanay ko rin.
Paano, paano mo siya naging nanay?
Oo, kambal kami ni Rudy.
Ah, uh,
Oh, tapos, oo.
pinadede.
Tsaka, lagi ako,
Sino mas malakas dumede?
eh, di ko alam. <laughs> Siguro ako, eh, malaki ako eh.
Oo. Uh, Ga gaano mo katagal kasama si nanay?
Matagal.
Ang
Paano nagbabakasyon ako dito? Kasama ko lagi, di ba?
Oh, tapos, oo, oo.
Tayo. Ako, wala akong alam. Mabait si nanay.
Oo.
Oo. Lagi tayo nagpasyal ng pasyal, di ba?
Oo, oo.
Sama-sama tayo.
Oo. So, paano mo masasabi si nanay? Anong ugali niya?
Eh, siyempre, maganda, mabait.
Mabait.
<laughs>
Oo. Ikaw, nanang.
Wala akong alam.
Anong, anong natatandaan mo kay nanay ko?
Pinagsususulan kami.
Pinag, pinag?
Nagsususulan kami dyan.
Sulsulan? Ano yun?
Yung kumuha ng...
Ah, suso!
Oo, yung, yung ano, palipit.
Oh. Oh. Ito, ito, hindi ito makakawala sa akin. Nawala ito doon eh. An anong, gaano mo kilala si nanay? Paano ka naging
Ba, ba, yung, yung asawa ng tatay ko, uh, Medis, sapo Medis.
si tat, sino yung tatay mo? Ah, Diomedes, Diomedes Mercado.
Oo, kapitbahay.
Ay, ano, ano ba kayo ni Diomedes?
Na,
Anak, kapatid ka ni Ate Marta. Oo.
oh, yun na.
No. Paano mo na, paano si nanay sa'yo?
Yung nanay ko, naka, ano daw niya, naging kaibigan niya, no? Maganda raw yung, maganda daw yung nanay ko, sabi niya.
Ah, maganda raw.
Uh, si Hapon Dolores ang nagkukwento.
Ah, ang nanay mo. Hindi mo na ba naabutan yung nanay mo?
Hindi, maliit pa kami.
Ah, okay, okay. Ito, ito, ito. Ito. Nana Presi!
Halika.
Kwento ko na naman yan.
Ikaw ba ay anong relasyon kay nanay? Kamag-anak ka ba o anak ka sa labas? Sige na.
Papasalamat ako.
Hindi, tinatanong kita kung anong relasyon mo kay nanay. Hindi ko sinasabi magpasalamat. Ano ka? Hipag. Kanino kang anak?
Anak ako ng Tiago.
Sino si Tiago?
Kapatid ako ng Sendong.
Sendong. Sino si Sendong? Asawa ni Nang Dolores. Oo. Ilan magkakapatid si Ama? Sa una?
Tatlo.
Oo.
Sa huli, anim.
Anim. Pang ilan ka doon?
Ay, ako'y bunso sa babae.
Ah, bunso.
Da, pwede ko na reporter.
Oh, ito, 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 ito.
Oh, ako ang panganay na pamang...
Ano pangalan mo?
Lita.
Lita.
Oh, panganay na pamangkin.
Kanino kang anak?
Anak ng Maria.
Maria?
Eusebio.
Oh, kaninong anak si Maria?
Kay Amang Tiago.
Ano pangalan ng asawa niya? Oh, hindi mo alam.
Asawa na, hindi ko alam kung
Tuason.
Oh, hindi
sa
Tuason ang
alam.
sa lola.
apelyido, hindi ko rin alam ang
Hindi niyo alam ang pangalan ng inyong lola.
Hindi nga nakita eh. Hindi ko, hindi namin nakita si Lola.
Ah, ah. Ay, mga apo kayo sa buho.
Oo, oh, tama yun. Hindi,
Hindi niyo alam eh.
hindi na, hindi sinabi kasi ang pangalan.
Ah, secret.
Nabubuhay sa Lolo Pedro, masasabi ko,
Oo.
Ah.
hindi ko alam eh.
Hindi natin
Oh. Ay, pa, ikaw ba'y naalagaan ng na, ni Lola ni, na, ni Lola Dolores din?
Nung bata.
Oo. Oo.
Kami,
Yung, yung, yung ina ng Tuason, inabutan na namin, yung gare.
Oo. Ah.
oo, pero
So, ano masasabi mo kay nanay? Anong pag-uugali meron siya?
ang nanay, ang nanay mo, ang Tita Dolores, mabait.
Ano? Oo. Oo. Tia Dolores. Ano ba tawag mo? Tia?
Oo, nanang.
Oo. Ah, Nanang, Nanang Dolores. Ano masasabi mo sa kanya?
Mapagmahal na pamangkin, ay minamahal din niya kami.
Oo.
Din
Ah, kahit hindi niya kayo kadugo.
hindi ka dugo niya kami asawa.
Oh. Hindi, ibig sabihin, asawa lang naman siya eh. Oo.
Taon ang edad nun eh.
Ah, parang anak.
Oo.
Tita, ilang taon namatay Apong Gare?
Okay, okay. Salamat po.
Ha?
Oh, rinya, rinya. Wag mo da- wag mo damihan ang kain mo diyan.
Lumalayo na nga.
Kasi baka masira ang bangko. O, ano ka kay nanay, kay nanay ko?
Siyempre, para din akong anak niya.
Anak ka din.
Pag, pag pinapalo ako ni Dada, siya ang tagapagtanggol ko.
Bakit ka anak? <laughs>
Oh.
Magaling ka na humirit ah.
O ngayon, wala na akong tagapagtanggol.
So, inaalagaan ka ni nanay nung bata ka?
Siyempre, mahal ako niyan eh.
Nagbabakasyon ka?
Mahal ako niyan eh.
Ah. Oh, last word kay nanay.
Ngayon, wala na akong tagapagtanggol na.
Oh, last word.
Namimiss ko yun, Nay.
Oh, love you.
Salamat, I love you.
Ah, ito, ito, hindi ko to na-interview eh. Akala niya makakatakas siya. Oy. Oo.
A- ano, ano ka ba ni nanay? Ano ka?
Apo po, apo.
Apo, ah, kanino kang anak?
Anak po ni Mila.
Mila.
<laughs>
Oo, Mila. Ano pangalan mo?
Virgilio po.
Virgilio Junior. Ano pangalan tatay mo?
Virgilio din po. <laughs> Senior.
Ano ka kay nanay? Ano masasabi mo kay nanay na ngayon wala na talaga si nanay, di ba?
Mm.
Dati nandito tayo. Ngayon wala na si nanay. Anong masasabi mo?
Sasabi ko po sa lola, ano, napakabait po niya sa mga apo.
Lalo na sa sa iyo.
<laughs> Hindi po, wala po ano.
<laughs>
Halos pantay-pantay po lahat.
Walang pantay-pantay. Ah.
Hindi po siya ano.
Oo.
Nagagalit siya pagka yung may lamang na gano'n, yung sinasabi, hindi.
Oo. Oo. Ay, hindi. Pantay-pantay ang tingin.
Pantay po.
Ah, ito, ito. Salamat.
Salamat din po.
Oy, akala nyo makakatakas kayo.
Ay!
<laughs> Ah.
Sundan mo yun ah! Pati ba naman ako?
Oo, oh, oh, ano, ano ka kay nanay ko? Ano bang pangalan mo?
Lenny.
Kan, paano ka nagkaroon ng relasyon kay nanay?
Kay Ate Marta, yung asawa ko, kapatid niya.
Ah, sino yung pangalan ng asawa mo?
Si Fernan.
Fernan. So, anong anong masasabi mo kay Lola Dolores?
Ah, ang masasabi ko lang kay nanay, sana mabait siya.
Anong ugaling meron siya? Paanong paraan?
Eh, maano siya sa mga tao.
Maano? Anong ano?
Malapit sa mga tao, palabiro, yan ang masasabi ko.
Ah, palabiro. Oo. Sige. Love you!
I love you, nanay.
<laughs>
Habol, habol. Habol, habol.
Oh, ito, ito! Hindi, ito, ito. Wala tong message kay nanay eh. Oo.
Mahal kita, sayang.
Oo. Ilan kayo magkakapatid?
Abay, alam ko eh, kami sa buhay na nakilala ko, pito.
Pito.
Ay, yung pangwalo, ay, ma- hindi ko na nakita yun. Eh.
Walang anak sa labas yon.
Siya mo. Ay, hindi ko alam kasi alam mo naman maganda lalaki, mahirap ano yun kung may <laughs> tinatago ka.
Ah.
O, di ba?
Oo. So, saan kayo unang tumira?
Aba, eh, nung una kami tumira sa ano, sa Mayakba.
Sa Mayatba.
Oo.
Anong klaseng buhay meron kayo?
Aba, eh, kami, ang buhay namin, ang bahay namin ay kubo, mataas nga.